And to the D I L G family, magandang umaga po. Ang mga tanong ko ngayong araw ay ukol sa pagsisiguro na ang Philippine Commission on Women at National Commission on Muslim Filipinos ay may sapat na structural capacity para ihatid ang serbisyo sa mga kabaro nating nasa laylayan at mga kaligtasan ng mga kababayan natin sa kanilang pilgrimage. Given na ang P C W ay may eighty staff lamang nationwide at one pilot office lang covering Region nine, ten, and Caraga, sumasang-ayon po ba kayo, Mister Sponsor, na ang limited human resource at reach na ito ay seryosong humahadlang sa mandato ng P C W?
Yes, Madam Speaker.
Maraming salamat. Alam po natin na ang gender and development budget implementation rate ay nasa eleven percent lang despite trillions of pesos allocated by the L G Us and N G As. Mister Sponsor, paano natin masisiguro na ang P C W na may eighty staff lang nationwide ay kayang mag-monitor at magbigay ng technical assistance sa lahat ng L G Us and N G As?
Yes, uh, Madam Speaker. Actually, may executive order na po tayo na pinopropose uh, sa D B M na sana po madagdagan para mas lalong masupervise. Ano po, ay mapaigting natin lalo na yung programa ng P C W, Madam Speaker.
Maraming salamat at kung inyo pong naalala, Mister Sponsor, ito, ito ay isa sa mga, ah, minanifest din po ng, ah, ng aming opisina na madagdagan ang suporta natin sa P C W nung nakaraang budget briefing po. Can you detail kung paano ang pag-create ng regional offices, ang limang hinihingi ng P C W ay magpapalakas sa kakayahan ng komisyon na tumugon sa pangangailangan ng kababaihan, lalo na doon sa mga far-flung areas na mahirap maabot ng gobyerno?
Yes, uh, Madam Speaker, ang kailangan po natin kaukulang pondo para po makakreate po tayo ng mga regional offices. Hindi lang po uh, mga tauhan, kundi struktura, opisina, para po magampanan ang mandato ng P C W, Madam Speaker.
Maraming salamat, Mister Sponsor. Madam Speaker, ang Magna Carta of Women ay specific sa pag-promote ng political participation and leadership. Bilang lead agency sa pag-implement ng Magna Carta, how much of your twenty twenty-six budget ang nakalaan sa pagprograma na naghahanda sa kababaihan na manguna o makilahok sa governance and politics?
Pero ilan yung pondo?
Um, ang pinopropose sana po ay one hundred eighty million. Yun lang po. Ganun po kaliit ang ating pong pondo na humingi po sana tayo ng karagdagan, lalo na sa Kongreso, ah, para po ah, mas mapaigting at ah, magampanan ang mandato ng P C W, Madam Speaker.
Yes, Mister Sponsor. Um, kinalulungkot ng kinatawang ito na ang Magna Carta for Women ay dapat specific na mag-promote sa political participation and leadership ng mga kababaihan. However, due to the limited resources, ito ay nakakahadlang. With that, I'd like to manifest to support um, the P C W in terms of increasing their budget para naman po matugunan ang mga pangangailangan ng mga kababaihan. Um, mara- Yes po.
Totally agree, Madam Speaker. Thank you.
More than a seat at the table, Filipino women through the P C W deserves to have their long overdue regional offices. I manifest my support for the augmentation of the budget of the Philippine Commission on Women. In particular, I urge that adequate funding be provided for the establishment of its five regional offices as well as the implementation of its programs on women's political partici- participation and leadership. Ngayon po, dadako naman po ako, Mister Sponsor, Madam Speaker, um, tungkol sa National Commission on Muslim Filipinos on their Madrasa Rehabilitation Initiative. Mister Sponsor, maaari po bang natin i-confirm kung ang eighty-seven point five million proposed ng N C M F of Madrasa Rehabilitation ay reflected sa National Expenditure Program?
Ang nakareflect lang po ay ah, five hundred forty-five thousand for Madrasta, Madam Speaker.
Ibig sabihin, hindi po ito na-include.
Hindi pa ba?
Kung sakaling maibigay ang, ang pondo, ilan pong traditional madaris under N C M F supervision ang inaasahang mabibigyan ng rehabilitasyon at ano po ang present condition ng mga facilities na ito?
eight hundred fifty-three lang po, uh, Madam Speaker. And we need to improve the facilities, Madam Speaker.
Yes. Kung maapruban ang eighty-seven point five million pesos, paano po nito directly improve ang learning environment and opportunities for our Muslim Filipino youth?
We will focus on the physical, physical conditions. We train the teachers, And nurture values and discipline, Madam Speaker.
Salamat po, Mister Sponsor. Para masiguro ang accountability, ang N C M F Operations Manual ay naglalaman ng proseso para sa profiling and registration ng Madaris. Anong specific accountability safeguards po ang i-adopt ng N C M F para masigurado na ang eighty-seven point five million ay gagastusin ng transparently at ayon sa pangangailangan?
We will disseminate the guidelines down to the region and make sure the officers are aware of these guidelines, Madam Speaker. To track um, accountability and transparency, Madam Speaker.
Maraming Yes po. Tututukan po ng aming opisina ang magiging implementasyon sakaling nadagdagan po ang mga, ah, budget na ito. Dadako naman po ako sa budget para sa twenty twenty-six Hajj operation. Para sa mga kababayan nating Muslim, ang Hajj ay hindi lang simpleng paglalakbay. Ito po ay isa sa limang haligi ng Islam. Ang Hajj ay kailangan lang gawin ng bawat Muslim minsan sa kanilang buhay, kung sila ay handa sa pas-, pisikal, emosyonal, at pinansyal na aspeto. Kung ang N C M F ay humaharap sa seventy million pesos shortfall for the Amirul Hajj at inaasahang six thousand pilgrims ang aalis sa twenty twenty-six, paano po natin mai-implement ang mandate na bigay, na bigyan sila ng free choice ng travel agencies at masisiguro ang safety nila, especially when logistics and medical coverage are severely compromised by the minimal fifteen million pesos allocation?
Yes, uh, Madam Speaker, kung makakuha po tayo ng seventy, kasi as of now we only have twenty-one million. Pag makakuha tayo ng seventy million, uh, we, uh, we will meet with the Hajj stakeholders, Madam Speaker.
Thank you for that, Mister Sponsor. Considering na ang Hajj ay isang mandatory pillar of Islam at ang ating gobyerno ay may obligasyon to ensure the safety of its citizens, lalo na sa ganitong kalaking logistic challenge. Sumasang-ayon po ba kayo na kailangan natin i-prioritize ang augmentation ng seventy million pesos para maiwasan ang operational crisis at maprotektahan ang six thousand pilgrims natin?
Yes, Madam Speaker, and we are seeking uh, also support from the uh, of our congressmen para po sa additional seventy million natin, Madam Speaker.
Madam, Madam Speaker, distinguished sponsor, nagpapasalamat po kami sa inyong pagtugon. Ang aloko- alokasyon para sa twenty twenty-six Hajj operation ay batayang proteksyon, kaligtasan at pagkakapantay-pantay ng mamamayan. Kung sigurado natin mapondohan ang suporta para sa Hajj na ito, ay direktang masisiguro sa kaligtasan ng higit six thousand kababayan na Muslim. Kung sigurado din natin mapondohan ang suporta para sa rehabilitasyon ng Madrasa School, masisiguro natin ang matiwasay at pag-aaral para sa mga kabataang Muslim. Given the significance of these items in the budget of the National Commission on Muslim Filipinos, I manifest my strong support for the augmentation of the N C M F budget, specifically to provide funding for the proposed Madrasa Rehabilitation and Impre- Improvement Initiative subsidy, and to increase the budget for the twenty twenty-six Hajj operations. This increase will enable the N C M F to more effectively fulfill its mandate of implementing programs that serves Muslim Filipino communities. In the proper time, I will also move to augment the budget of the N C M F for the eighty-seven point five million needed to rehabilitate the madrasa schools and the seventy million for the Hajj program. Maraming salamat po, Madam Speaker.
Thank you, Madam Speaker.
Maraming salamat, Mister Sponsor.
Thank you, Madam Speaker. We totally agree and we will help uh, na madagdagan po yung budget ng N C M F, Madam Speaker.